May mga sandali sa ating buhay na pakiramdam natin ay nawawala tayo, na parang ang lahat sa ating paligid ay gumuho. Sa mga sandaling iyon, niyayakap tayo ng kawalan ng pag-asa at pinapabagsak tayo ng takot. Ngunit sa gitna ng ating kahinaan, may isang malalim na katotohanan. Hindi kailanman nawawala sa Diyos ang kontrol. Sa Jeremias 29:11, sinabi niya, "Sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo, mga planong ikabubuti ninyo at hindi ikasasama, upang bigyan kayo ng kinabukasan at pag-asa." Hindi mahalaga kung gaano kadilim ang gabi, inihahanda ng Diyos ang isang bagong bukang liwayway para sa iyo. Ang iyong landas ay hindi aksidente, at kahit maraming pagsubok, ginagabayan ka niya sa isang mas dakilang layunin. Maaaring malakas ang bagyo, ngunit kasama mo siya, nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Kapag bumabalot ang pagdududa, tandaan mong hindi ka kailanman kinalimutan ng Diyos. Ang mga plano ng Diyos para sa iyong buhay ay mas malaki kaysa sa anumang hadlang. Magtiwala ka sapagkat hindi siya kailanman nabigo. May perpektong plano ang Diyos para sa iyo. Huwag kang susuko. Ang iyong kinabukasan ay nasa kanyang mga kamay. Kung sa tingin mo makakatulong ang video na ito sa isang taong nawawalan ng pag-asa, ipadala mo ito sa kanya ngayon. I-like mo rin ang video. Sa ganitong paraan, makakakita ka pa ng mas maraming ganitong mensahe at lalo kang pagpapalain dahil ibinabahagi mo ang salita ng Diyos.